Alright. So yun na nga, no? Bale, nag-video tayo kahapon. May mga nakunan tayong mga montage, konting montage naman sa may Calamias Bypass Road. Ayos din. Yung mga tropahan doon, yung mga nakamotor, kaso may dumating na police. At hinuhuli pala nila yung mga ano, mga skeleton, mga may ingay na tambutso. You know, Indo. So yun nga, no, gaya nga ng sinabi ko, bale, nagpunta tayo doon sa Tambayan, sa may Calamias Bypass Road. So kahapon lang ako nakarating doon. At nung ko lang na-check na may ganun palang kaluwang na kalsada na bypass. Lupit. Isang straight. Sarap talaga tumambay. Kaso nga lang, pinupuntahan na ng mga pulis kasi may mga nagkakarera daw doon. Eh, bawal. Yun nga. Pakita ko yung aking montage na ginawa kahapon with Kelpie T, tapos Big Mig Vlog, at si Simpat ni Balugs. <laughs>
Let's go!
So check nyo yung mga channel nila. Mga sikat na sila dito sa Lipa eh. Gaganda ng motor na nakita ko kahapon. Yung mga naka-Indo concept, mga naka-tie, big bike, dami. Nakakatuwa kasi may mga tao talagang mahihilig sa motor, ano. <laughs> Passion kumbaga. Yung iba gumagastos pa talaga ng daang libo makapagpaganda lang ng motor, lalo nang inauso yung ano, Indo concept. Tangina, mamahal pala ng parts, no? Ano yung nauusong mags ngayon, yung Bomb X 8,000, 8,500, putik. Sana may Bomb X din na ano, na size 12 para sa mga Fazzio.
So ito nga palang Fazzio ko, ano, hindi ko pa nare-review to. Hindi ko pa nagagawa ng insights. 3 buwan na yata sa akin. Oo, 3 months na to sa akin. Hindi ko pa rin nagagawa ng video kasi tinatamad ako at wala pa oras. So yun nga, after 3 months ng paggamit kay Fazzio 125, eh, maraming struggles, kumbaga. <laughs> Marami akong mga napansin. Siyempre, common naman talaga yung front shock ni Fazzio ay matagtag. Sobrang matagtag. Kasi nung nag-ride kami nung last sa Lobo, siyempre, alam niyo naman kung may mga galing na ng Lobo, Batangas, madadaanan niyo doon yung sobrang lubak na rough road talaga. Talagang rough road na matagal, na malayong rough road. <laughs> Doon ko naramdaman na puta, nanakit yung kamay ko noon. Rough road. So after nung ride na yun, naisip-isip ko na iparepack. So nirepack. So pinalagyan ko ng konting langis lang para lumambot talaga. So kalaunan tumatagal. After ko gamitin ng mga ilang araw, parang bumabalik yung tagtag niya sa una. So napaisip ako noon, siguro hindi sa shock, siguro sa gulong kasi size 12 lang, maliit. Kasi sa pagliit ng gulong, mararamdaman mo yung tagtag niyan. So nag-search ako ng PSI ni Fazzio stock. Kapag single ka lang, single rider ka lang, wala kang angkas lagi, pwede kang mag PSI na 22. So yun, sinubukan ko yung 22. Naging smooth naman, naging smooth. So 22 PSI, harap likod. Ayos. Tapos napansin ko medyo hindi ganun kalambutan din yung hulihan. Hulihang shock ni Fazzio. So ginawa ko, naghanap ako online ng second hand lang naman na Motaro na version 2. Yung dipihit talaga kasi may mga nabibili na nakalagay lang yung baso pero walang purpose. Ito meron talaga. Meron talaga siyang purpose. Napipihit mo siya, napapatigas, napapalambot. So yun. Kaso yung nabili ko 285. So mababa kasi stock down nito ay 305. Hindi ko alam kung 305 o 335. So bumaba siguro mga 1 inches or 2 inches. So hindi bagay, kailangan ko talaga magbaba ng una. So naisip ko maripak uli yung unahan at palagyan ng pababain ng konti, siguro mga 1 inch. So hindi ko na na-video yun eh. Dito lang yun sa may Mabini, sa Mabini, tapos nagpa-repack ako dito. So yun, bumaba siya ng 1 inch. Mas gumanda tingnan, kumbaga. Mas nakita mo yung forma ni Fazzio. Nakita mo yung forma ni Fazzio nung medyo bumaba yung motor. At yun na nga. At after nun, sunod-sunod na.
Nagpalit na ako ng side mirror, bumili ako ng side wall, yung tire, yung panglagay sa gulong na kulay puti. So, pinakabit ko din dito sa may barangay Mabini din. At yun, hanggang sa na-stop ang upgrade. Kasi parang feeling ko, kontento na ako dito sa latest setup ko. Pero tingin ko hindi pa rin pala. Hindi pa rin pala. <laughs> So yun nga ano, bale ito papakita ko sa inyo yung ano, yung motor ko ngayon. Yan.
Vai desliza, vai derrapa, vai com tudo na pica. Vai desliza, vai derrapa.
So yun lang no, sa ngayon yun muna yung update natin dito sa ating motor at sa ating upgrade this series. Tangina. Sabi ko nung una, bibili lang ako ng motor na ano, tapos hindi ko na upgrade, stock lang talaga. Pang hatid sundo sa mga bata, wala rin talaga. Wala tayong magawa. Hindi natin mapigilang mapatingin sa setup ng iba. Talaga na lang. Sakit na siguro talaga ng mga lalaki to, no? <laughs> Okay, dito ako nagpapahangin ng gulong dito sa Phoenix. Dito ako nag-eksperimento ng lambot ng gulong ba eh. Gawin natin 25. 25 yung huli. 25 PSI. Kasi alam ko 22 to ngayon eh. Malambot pa din yung 25 ah. Tingnan natin kung 22 pa din to. Oh, lumambot oh. Yeah. So, yung combination natin ngayon dito ng ating PSI ay 25, 22. So far maganda naman tong ano, rear suspension ko na Motaro version 2. Maganda yung laro niya kaysa sa stock. Saka napipihit ko siya, napapatigas ko para kunwari mag-aangkas ako, naangkas ko yung anak ko, eh ano, adjustable kumbaga. Hindi siya tatalbog-talbog pag sobrang lambot. Kaya need din ng ano, need din ng pihitan para tumigas. Ayun. Good spring.
Bali, mura ko lang ito nakuha sa tao eh. Parang mga 1, 1, 2. 1, 2 lang. Eh yung brand yun ito sa Shopee ay 1.9. So magiging 2,000 din. Pag mahal-mahal din. So ako na yung nagpalit dito. Hindi ko na nga lang na video kung paano ko binaklas. Pero siguro sa mga next video dyan, sa mga next na video ko, makakagawa ko ng content para kung paano magpalit ng shock ng Fazzio. Marami na namang mga video dyan sa YouTube eh. Madami ng tutorial. Pero ano, gawan pa rin natin yung sarili natin ano. Okay. That's it.